Hello guys, good evening. Eto, may dala yung anak ko na tinapay at saka tupig. Ayan. Ayan. Bubuksan ko yung ano, yung tinapay. Titignan natin kung anong klaseng tinapay ba tong dala niya. Ah, ganito pala guys yung tinapay. Ayan. May palaman siya sa loob. Siguro ito obe. Ayan. Obe siguro yung palaman nito. Tapos may cheese sa ibabaw. Ayan guys. Ito yung dala niya. The moment of truth guys, titikman ko muna kung masarap nga ba itong dala niya na tinapay. Ayan. Ayan. Oh. Masarap naman siya guys. Very soft. At saka chewy. Yummy. Gawa daw to ng kanyang estudyante. Binili niya sa kanila. Gawa nila sa school. Ayan. Hindi ko naman to kinagatan guys. Hinati ko lang pero ilalagay ko muna sa plastic. Ayan. Ito naman yung tawag dito sa amin is tupig. Ayan. The moment of truth. Aray. Buksan ko guys. Ito siya. Ano ko? Ay. Ano ba? Oh. Ayan. Parang bagong luto. Aray. Aray. Wait lang guys. Ala. Ayan. Ay. Ito siya guys. Ganito siya. Oh. The moment of truth. Ayan. Titikman ko guys kung gaano to kasarap. Oh. Ito guys, malagkit siya. Wow. Ang sarap. Ano siya? Hindi sobrang tamis. Hindi rin matabang. Sakto lang sa lasa. Bigay din to sa kanya.
Wow, yummy. Pag nagustuhan mo ang aking video, please like, share, and subscribe to my channel, Miles. For more video update, please click the notification bell. Ayan guys. Takpan ko, balik ko yung kanya. Tinanggal ko. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye.